Ala, niluog ng todo oh. Match na match sa bunganga niya eh. Hindi ka makakaalis dyan pag kailan ginawa mo.
Yeah.
Kaya
Dami.
Dami na ay.
Doon din dati nila nga yung ano doon, yung may malaking bato doon, oo.
Yung pulo. Oh, ay wala na doon.
Oh, wala na. Dati namamambis din kami doon.
Ano yun? Ina lambat?
Ah.
Nalalabog.
Ayun, tatlo.
Pakatuwa naman ay. Pag madami.
Oo.
Tagal pa nga magpain.
Ang dami oh.
Tulad ko ga, wala namang kasaysayan din.
Ayun. Tatlo, <laughs> dalawa.
Pwede nang
Ay, may malalaking ano eh.
Ano yung malaking simbadan?
enjoy na enjoy na lang ako din sa ginagawa ko eh.
Ah. Kasi hindi pa ano ganun kalalaki ano, yung, ano mga itlugan. Langaray, langaray ang tawag.
Bili na kayo! Huhulihin pala!
Wala pa kami benta.
Si ate.
Yan pala ang
Wala pa kami benta. Ay, naku,
Hindi pa lang.
huli ko.
nakaalis pa yung isa.
Dati yata marami. Ang dami na nga niyan.
Ang kabayo.
Huli ko.
Kaunti pa ari. Tanghali na nakarating.
Langaray.
Parat, charat, chat.
Sarap pa naman yan.
Ay, oo, mataba ito. Naku. Pag inihaw lalo, amoy na amoy ang taba. Parang ko ng baboy.
Kayo palang marami ng huli, no?
Kaunti pa yan.
Minsan, no, napupuno yan.
Ay, kalakalahati lang aking sinasali, mabigat.
Ah.
Mabigat pag pinuno mo.
May mga anak ba gano'n na Elpidia?
Maglulumpatan pati.
Oh.
Maglulumpatan sa labas.
Kailan lang yung mga yan, ito mo. Mga
Dalaga na.
Dalagit binata na.
mabilis ngayon ang bata. Kailan lang yung mga yan?
Ang dami pa rin pala dito. Dami dyan guys, isda. Daming isda dyan. <clears throat> Ang gaganyan din ako dati guys eh. May isda. Langaray, langaray ang tawag dyan, langaray. Pauwi na kami guys, pauwi na. Tara na. Ninang! Alis na po kami, pauwi na po.
Oo.
Binigay.
Binigay ni Ninang Dora.
Yo.
Hindi. Yung ano, namamambis sila doon sa may ano? Sa may tulay?
Pambis sa pambis. Ay, tulingan sa nabilihan.
Oo. Doon sa Melgar, binili namin.
Pabili.
Ay, maganda yan. Sinigang.
Sinigang at saka ihaw. Ito namin nabili.
Oh, mabagsak yan. Lagi-lagi doon.
100. Nay, pahingi akong planggana, Nay.
Magagawa. Lalagay ko na to dun.
Lagi itong ano. Ang nabili namin. Mura na, inay. 100 lang ang kilo.
Aba. Ay, mura na nga.
100.
Dahil saksa ngayon ang tulingan.
Ah.
Mira to sa loob.
Yan ang binigay ni Ninang. Langaray.
100 ang kilo lang nitong ganito.
Eh, pwede itong ano na yun, yung, ano tawag doon? Ano?
Oo.
Maliliit nga lang din.
Sinigang.
Hindi pa ganun kalalaki.
Oo.
So, napakasarap niyan.
Yung, sobrang nga lang lasa. Yung ano,
Ito nga, binigay sa akin ni Ninang, oh. Dami din.
sinigang.
Kakalaan yan.
Okay, ano?
Ihawin na lang natin lang aris.
Oo.
Ihawin lang, are.
Yeah. Hirap pumambis.
Makapatay ang suso kaya Ruben.
Ama! Ama!
Binigay na sa iyo.
Ito, binigay ni Ninang. Dinakot na lang yan na dinakot eh.
Ama! Mamaya kayo ni Tutoy na rin ay mag-abisa kayo ng kubo daw ng ano,
Nakalibre pa.
Cottage.
mag-isa kayo ng
Ilang taon akong hindi nakakain tong isdang to eh. Ilang araw na to.
Kailan
Ang sarap. Ingat kayo sa isda ha. Matinik yan. Sige, ang tinik niyan.
Nako, pag hindi kayo wala na inabot nyo.
Langaray. Audio Jungle.